Hello po. Shopee delivery po para po kay Julian. Tao po. Shopee delivery. Kuya, paantay lang sandali ah. Kumukuha lang ng pera. Salamat.
A few moments later. Few minutes later. 6.5 hours later. 3 weeks later. 2,000 years later.
Pasensya na kuya, natagalan ha. Nagbilang pa kasi kami, naghanap ako ng pera. Nagbukas pa ako ng alkansya lang para lang makahanap ng pambayad sa'yo. Ito na ha. Magkano yun? 735. Oh.
No, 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 no.
1, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 90, 100, 110, 120. Ay, nang iingay ng mga kapitbahay. O, nagkamali tuloy ako. Ulit tayo sa pagbibilang ha. Shopee? Kanino yan?
Kay Julian, sir.
Hala, hindi ko na-expect na darating na agad yan. Akala ko next week pa. Eh, yung pera ko sa katapusan pa eh. Balikan na lang bukas. Wala akong pera.
No, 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 no.
Pwede bang GCash na lang, kuya? Wala kasi akong cash eh. Naubusan ako ng cash. Nag-grocery kasi ako. Magkano to? 235. Okay. Send ko na lang sa'yo sa GCash.
Ma'am, padagdag po ng pang-cash out.
Ano? May dagdag?
Opo.
Ano? Bakit may dagdag? Hindi ako na-inform na may dagdag pala pagka GCash. Bakit yung ibang ano, yung ibang carrier dyan, wala naman dagdag? Ikaw may dagdag ka? Ire-report kita. Baklang to. Susera ka. Naku, may order ba ako? Tignan ko muna ha, kung may order ako ha. Pwede bang buksan ko muna to? Itong parcel na to? Kasi di ako sure eh, baka mamaya mali itong in-order ko eh. Pwede bang buksan ko na to? Hala, cancel na to. Hindi to yung order ko, laki-laki ng order ko eh.
Bakit nyo binuksan?
Ito, liit-liit ito eh. Cancel na to.
Malaki pala order nyo, bakit nyo binuksan yan?
Pwede bang ano na lang, bukas na lang yan? Kasi walang iniwan pera yung asawa ko eh. Order niya yan eh, nagpa-order lang sa akin. Bukas na lang kuya, pwede ba? Salamat.
Magkano to? 35. Pwede bang paabonohan muna? Wala kasi akong pera dyan eh. Paabonohan muna. Balikan na lang bukas. 35 lang naman eh. Sige no. Ito naman, 35 lang. Ayaw pa pumayag. Bigay ko na lang sa itong katawan ko. Ay ga, 35 lang. Ito naman, abonohan mo na. Sige na oh. Pak, sa'yo na to. Uy, Mary Grace, may order ka na naman. Order ka ng order na Shopee, wala ka nang pera. Wala ka nang pambili ng gatas ng mga bata, order ka pa ng order na Shopee. Kuya, cancel mo na yan. Yung asawa ko na yung order na order, wala namang pera yan. Ang hilig ko order sa Shopee, wala namang pera. Cancel mo na. Uy, andyan na pala yung Shopee ko. Tagal-tagal ko nang hinihintay. Ah, magkano yan? Wala. Yan yata yung matagal ko nang hinihintay nung December pa yan. Kuya, paki-cancel na. Kailangan ko yung isa kong parcel. Akala ko yan na yun. Nung December ko pa hinihintay yan eh. Paki-cancel na lang. Pasensya na kuya ha. Thank you.